Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po sa kanyang trade, si Andrew Wiggins. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron nga na pong sekretong trade na ginagawa ang Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell. Kahit man nga po mga katrops, nakapagtala lamang si Stephen Curry ng 9 points at 3 rebounds sa naging laro ng Golden State Warriors ngayong araw laban sa Philadelphia 76ers, ay nagawa pa rin nga po dito ng kanilang team na makuha ang panalo sa score na 127-104 salamat sa pag-step up ng kanyang mga teammates, katulad na lamang nina Andrew Wiggins na nagtala dito ng 21 points at 10 rebounds at sina Klay Thompson at Jonathan Kuminga na parang kumanara naman ng 18 points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalong ito ng Golden State Warriors, ay umangat na nga po sa 23 wins at 25 losses ang kanilang record bilang ika-12 seed pa rin sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po ng kanilang pagkapanalo, ay marami pa rin naman nga po mga trade rumors ang nagsilabasan ngayon patungkol sa kanilang team, lalo na sa kanilang superstar na si Andrew Wiggins. Pero kung si Wiggins rin naman nga po ang tatanungin, gusto rin naman nga po niyang manatili sa Warriors since mahal na mahal nga po niya ang kanyang mga fans, coaches, ang kanilang organisasyon at ang kanyang mga teammates. Subalit syempre wala rin naman nga po siya magagawa dito kung gusto na nga po talaga siyang i-trade ng kanilang team ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron nga na pong sekretong trade na ginagawa ang Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell. Napag-usapan na nga po natin nung nakarang araw na malaki na nga na po ang tsansa na hindi na i-trade pa ng Lakers si D'Angelo Russell, gayong ayaw na rin naman nga po nilang gumawa pa ng isang malaking trade. Ngunit kahit na ganon ay hindi rin naman nga po sumasakto ang mga sinasabi ng Lakers sa mga nangyayari ngayon sa kanilang kupunan. Sa katunayan, hindi nga po sumamang mag-practice si D'Angelo Russell sa kanilang team ngayong araw at ayon nga po kay Coach Darvin Ham, ang rason nga na po dito ay dahil sumailalim nga na po sa isang treatment si D'Lo noong nakarang araw. Kaya dahil nga po dyan ay hindi pa nga na po sigurado kung makakapaglaro nga po ito o hindi sa kanilang susunod na game laban sa Denver Nuggets. Pero hindi rin naman nga po agad-agad sumang-ayon o nagpadala ang mga fans sa rason na ito ng Lakers, lalo pat posible nga po talaga na may pasikretong plano o ginagawa ang Lakers patungkol sa trade ni D'Angelo Russell na hindi nga po nila sinasabi sa media. Sa madaling salita, kahit anumang oras nga po ngayong araw ay pwede nga po nila itong i-trade, kaya hinahanda pa rin nga po nila si D'Angelo Russell sa ganitong sitwasyon bago ang kanilang magiging bakbakan bukas ng umaga laban sa Denver Nuggets.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.